Red Horse nga, Mars. Bibili muna tayo ng Red Horse dito kay Nakamare. Meron tayong 70 pesos, ha?
Kuya, may ingkan pa doon. May ingkan pa doon.
Oo.
Yung Japanese.
Meron. Patay mo yung ilaw, ah. Magkano yan, Mars? Ba't tangina na to?
7. Ay!
Nilagyan mo yung straw? Ano yan? Soft drinks? <laughs> Ang yato. <laughs> Ang ano nilagyan ng straw ba?
Ba?
Ang cute.
Eh, siyempre maliit lang na straw.
Ang cute.
Mo ah.
Ayan. Punta tayo rito sa Tropang Disalak. Tropang Disalak. <coughs> Iinom sila rito eh.
Mabibigyan doon.
Lang. Ano ba pag di na
Iinom tayo. Kaya lang.
Ayan.
Oh, ayan o. What's up?
Oh! Shoutout muna!
Shout out.
Ipakondo, tangina mo.
<laughs>
Leo.
Tsaka sa mga...
Jean.
Shout out, Jim.
Ang iniinom niya paring Ruben, tsaka ni Quatog Jean, tapos si paring Billy. MP, back to basic.
MP.
Ayan, back to basic sila.
Marka Demonyo.
MP, oh.
At saka sa mga katrabaho ko sa Faces.
Ah.
Salamat sa mga nag-follow.
Oy, thank you sa mga followers natin.
At sa iba
Yeah, very good, very good.
Thank you, thank you.
na mga hindi pa,
Very good, very good.
Thank you, thank you sa mga followers.
Very good, very good.
sa
Followers pala eh.
Ah.
mga hindi pa nagpa-follow, mag-follow na kayo.
Sa akin din pala.
Thank you, thank you.
Kasi papaluin ko kayo, tangina nyo.
Thank you sa mga kasamahan ni Paring Budoy, sa mga nag-follow dyan, oh.
Papalo ko nga pala yung mga trabaho ko.
Sa akin, mga ano ko, pag nagtag si Pakundo,
Pag magkita-kita tayo, tangina nyo. Tangina nyo lang.
Papapalo ko nga pala yan sa akin.
nagugulat ako eh. Mga pisa ko, tropa ko, oh, ayos yung mga ano nyo ah.
Papalo ko nga pala yan.
Ayan sa
Follow nyo na.
Papapalo ko yan mga trabaho ko.
Wala naman kayong gastos.
Huwag mo itago!
Salamat sa mga nag-follow, ah. Sa mga followers ng Disalak.
Papapalo ko nga. Papapalo ko nga pala yan.
Tuloy-tuloy lang para tuloy-tuloy din ang feeding.
Kasi yung follow ko, papapalo ko kanina.
Hindi sa lag, sa feeding.
Sana umabot ng anniversary.
Kaso matagal pa eh. <laughs> Ah, isang buwan pa lang eh, no, boss?
No.
Oo, apat.
No,
Okay lang yun.
Pang-apat pa lang.
nakaapat eh.
Di, ano nyo.
4 na weeks pa lang eh.
Oh, may 11 months pa.
Kailangan gumawa ng paraan para dumami ang followers natin.
Ipanalangin nyo na magtuloy-tuloy.
I-delete ko na ba yung mga dating ano?
Oo.
Sa ganoon proseso, di ba?
Kasi yung cellphone ko kasi, ang baba lang ng memory, 32.
Kaya nga, tuloy-tuloy.
May ano nga lang ako eh, may memory card lang eh.
Papalo natin hindi ako papapalo ko sa mga
Sa akin, mababa rin eh.
Eh maganda naman eh.
katrabaho ko.
Saglitan lang pag nag-video, wala na eh.
Pero papapalo ko doon.
Hindi lang naman tayo nakikinabang, di ba?
Depende sa ano talaga.
Oo.
Bago mag-happy-happy yung mga walang serbisyo, dati, ngayon,
Sa memory card mo.
Papapalo tayo.
handa na magserbisyo.
Papapalo tayo doon, mga tropa.
Dating perwisyo, handa na kami magserbisyo.
Oo.
Naligo na yun.
One.
Okay, magandang gabi. Gabi kasi ngayon. Habang nagiinom tayo eh. Magandang gabi po sa lahat. Bukas may feeding kami. Eh, sutanghon. Para sa lahat yan kung sino mang may gusto. Pero, As usual yan, hanggang maubos lang kasi ambagan lang yan ng tropa namin kung sa hanggang saan naaabot yung pera na pinag-ambagan, hanggang doon lang yon. Pasensya na doon sa hindi naabot, eh hanggang doon lang talaga yon. Pero kung mayroon man magbibigay pa, handa kaming tumanggap.
Papasalamat.
Bawal ang politics dito, bawal ang mag-front ng politics. Amin to. Disalak. Yun na.
Tropa lang.